What's up guys? Yan guys, ya, kumusta kayong lahat? Mga sano, mga sana. Ayan. Uh, for this video mga sano, nandito tayo sa ano sa Luneta. Bali, pinasyal namin si Mama tsaka si Papa. Kasama ko si Ate Margie, si Kuya Iman, si Sana, si Ate Kate, at si Jansen, si David. Nakita niyo naman siguro yung nasa likod ko. Ayun, ayun sila. Bali, kakain muna kami kasi inabot na kami ng tanghali. Grabing topic. So, nandito tayo ngayon sa Luneta. Ayan, oh, ayan. So, kain muna tayo. Punta tayo doon sa kanila.
Hindi kayo ngayon.
Kaya kakain tayo. Yan yung mga handa natin dito.
Ilang oras pa ang ano nyo?
Yung mga baon, handa. Ito pala yung baon natin, no?
Ice cream lahat.
Yan. Ice cream, oh.
Hello?
Anong laman yan, ma? Ay, kanin pala.
Shopee to, kuya?
Buksan mo, buksan mo lahat. Yan, may biko tayo.
Biko. Ah, papun oh.
Yan. Tsaka may ito yung ano, ano yan.
Ah, sige po, papuntahin ko na lang po sa anak ko kasi nandito kami sa
Biko din pala. Yan, may adobong manok. Yan, meron tayong bangos na inihaw.
Malis po kami.
Wow, sarap. May biko.
Biko. Ah, ah.
Ito.
Kami yung katabi niyo dyan na ukay.
Kanin.
Kahapon pala kayo tumawag.
Maraming kanin. <laughs> It, ano to?
Kanin din.
Ano to?
Hipon.
Uh, ay, ano yung shukoy, yung ano, tortang ano. So, kakain muna tayo. Si gutom na. Ayun.
Oh, may bag din.
Inom tayo.
Akala ko nadala ko yung naiwan mo ano.
Kutsara, wait. Kasi kutsara lang.
Ayun o, may kutsara dito, plastic.
Tayo.
Yan, may kutsara din eh.
Na, ko.
Plastic ko.
Ay, ito na plastic.
Ano, plastic?
Kanan kay gutom na. Dali, dali na inday.
Tawagan ko sir.
Sige naman.
Ayan, Leo. Gawin mo lang, oh, baby.
Di pagpapangaliwanag di. Mo
Yan, siya, dali na do.
Asa ba na? Napo ka ba na kaon? Dito. O lagi kaon lagi dito lagi. Muna kanan nyo.
Unsa man Biko da pare?
Dana ni.
So, yan na guys. Tapos na tayong kumain. Ayan, tapos na kami kumain lahat. Uh, mag-ikot-ikot na tayo. Uh, pinasyal namin si Mama at saka si Papa kasi babalik nila sa ah, babalik na sila sa sixteen sa Bohol guys. Uh, kaya medyo nag-ano, ta, sakto din timing na di off ko. Kaya nakapagpasyal-pasyal tayo ngayon araw. So pupunta tayo ng ano, National Museum, kaso lang bawal mag-video doon. Ikot-ikot lang kami doon.
So guys, nandito na tayo ngayon ano sa Dolomite Beach. Yan, yan. Yan. Siyempre kasama ko pa rin sila mama, papa yan guys. Yes. Ayun sila mama. <laughs> Napagod, <laughs> napagod kakalakad kasi doon pa lang sa National ano, Museum, grabing ikot namin doon. <laughs> Pati papa ko naglikrabo, masakit na yung paa niya. Saka maganda doon sa loob guys, uh, kung willing kayo pumunta, wala siyang bayad ah, pag pumasok. Wala siyang entrance fee. Maganda sa loob guys, wala akong masabi. Nandun, makikita nyo si Lulong. Yan. Kaso lang, bawal mag-video doon sa loob. Kaya hindi ako nag-video doon sa ano, sa loob. Pero kung willing kayo pumunta, yan. Maganda doon, maganda sa loob. Wala akong masabi. Parang mga makikita nyo yung mga hayop na mga na-preserve, parang totoo. Last time na pumunta tayo dito nung ano guys, uh, yung meron tayong episode na ng ano tayo, nanguha tayo ng halaan. Yan, kasama ko si Sana. Ngayon, kasama ko naman si Papa, si Mama. Bari pinasyal namin kasi pabalik na to sila ng ano eh, Bohol. Yan, kaya gusto nila makita yung ano daw yung forma na ng ano yung Dolomite Beach kasi di ba viral. Kung gaano daw kaganda, kaya nandito tayo ngayon. So, yan na natin camera guys. Ayan sila Kuya Iman. Yan. So, yan sila. Ayan. Yan. Maganda pa rin guys, wala pa rin pagbabago. Diba maraming bagyong dumaan pero as in malinis pa rin, okay pa rin. Maputi pa rin yung buhangin. Okay pa rin, maganda pa rin guys. Wala siyang nabago. Ayan. Ayan siya. Hmm. Diba ilang bagyo yun nung August, di ba? Pero as usual, okay pa rin yung forma ng Dolomite eh. Ayan, marami pa rin tao na mamasyal. Pero medyo doon, medyo ano siguro kasi ay nakakatambak siguro mga yung mga siguro yung mga basura nung nakaraang bagyo siguro. Ayan. Ayun sila Lola, si Mama Virgie, si Sana, si Ate Kate. Ayun. Ayan. Ah, sila. Hmm.
Patindakuan ang kuan ng gaba.
Oh, ganda pa rin ng ano guys, malinaw. Malinaw pa rin yung tubig. Maraming isda. Ayan oh, daming isda oh. Wow, daming isda.
Halin og forty mil
Ayan.
plus sa tiki.
Hmm.
Ini. Upit.
Saan sila Ate Kate? Ah.
Asa man mo manginhas?
Airplane.
Doon sa dulo, doon, doon.
Saya.
Ah. Ganda, ganda guys.
Sa akin na ito.
Yun nga. Tanong ka ka.
Tingnan yung mga sano, mga sano. Akala mo ano no, lumot. Pero ano yan oh, tahong. Ang daming tahong oh. Akala mo ano, di ba? Yan oh, tahong yan oh. Yan, yan, yan. Puro tahong yan. Grabe. Kaso lang maliliit pa. Ayun oh, yung yan na yan oh, yung itim na yan oh. Puro tahong yan. Nung nakaraan dito tayo nanguha ano ni ng ano dito sa area na to. Dito. Puro tahong to, ayan oh. Maliliit pa. Dami. Yan oh, grabe. Hmm. Hindi yan lumot eh. Tahong yan. Dami. So yun guys, pansin nyo siguro yan, yan mga ano na yan. Mga foam yan, yung harang ata yun nung doon sa may ano, yung gaya doon guys, so yung mga ganyan oh. Ayan. Siguro nung kasagsagan na malakas na bagyo nung ano, kaya napadpad dito. Ayan oh. Ayan oh, ang dami. Mga ano pala to, foam. Parang ito yung pinaka-stopper sana sa mga basura siguro. Ayan. Kaso lang, siyempre malakas siguro yung hangin or hampas ng alon, kaya siguro napunta dito. Ayan oh. Hanggang doon oh, ang daming basura oh. Ayan oh. Ayan, mga basura na imbak.
Dali pa kita pa ka.
So yun na guys, uh, uwi na tayo. Medyo hapon na din, uh, sakto na kasi si Papa masakit na daw yung paa kakalakad. <laughs> So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat sa iyong panonood. God bless you all. Bye bye.